Sa ano to guys, sa isang restaurant. Actually, nakuhaan ko na to before, ano, tong uh, restaurant na to. Ayan. So, kukuha lang tayo dito ng ano, ng uh, video guys. Ayan, oh, palaisdaan din to guys. Ayan, marami talagang palaisdaan dito sa lugar namin guys, sa Quezon Province guys. Ayan. Malalawak po dito ang palaisdaan guys. Kung makikita nyo yan dyan guys, oh. Ayan. Oh, di ba? Tapos may ibon na lumipad guys, oh. Oh, di ba? Kita nyo guys. Video guys. Ayan yung mga kasamahan natin guys, oh. Ayan. Dito kami ano, dito kami ah uh, mag-ipon-ipon, mag-uusap-usap guys. Ano, palaisdaan guys. Uh, di ba ang ganda guys? Nice. Nice talaga dito guys. Sobrang ganda at saka fresh ang air dito guys. Oh, di ba? Ayan guys. Wow. Ito yung ano, ito yung ano dito sa ano sa Dalahican Road na restaurant kainan na malapit lang sa ano sa high school. Siya yung ano Dalahican National High School guys. Ayan. Oh, di ba? Oh, yan mga sasakyan makikita kasi ano lang, nasa tabing kalsada lang to guys. Medyo makulimlim ngayon dito sa Quezon Province. Ayan oh, may ibon guys oh. Oh, di ba? Ayan, susundan natin siya guys. Ulan guys. Ayan guys oh. Oh, ang lakas ng ulan dito guys. Abutan kami dito ng ulan guys. Ayun, yung mga ibon doon guys oh. Basa na sa ulan. Grabe ang ulan. Pansit guys. Ayan oh. Dito kami kumain ng pansit guys sa restaurant guys. Kain na tayo guys. Kain na. Ay, may pansit tayo guys kaya masayang kainan dito sa Palaisdaan guys. Wait ko guys, ayan yung ating background guys. Palaisdaan pa rin ayan. Oh, di ba? Nasa Palaisdaan Restaurant tayo guys. Pansit. Wow, napakalamian ng pansit guys. Napakalamian.
Kakain kami ng pansit. Kain na tayo lahat guys. Kain na. Guys, oh, yung ating mga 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 friends dyan guys. Oh, ayan oh. Kumakain na sila ng pansit guys. Oh. Ayan. Oh, di ba guys? Ayan, napakayami ng pansit dito guys. So guys, ito yung ating pansit guys. Anong tawag ito? Pansit ba to? Ayan guys, oh. Mm. Pansit, ano? Ayan, Miki Bihon pala siya guys. Miki Bihon, hindi siya pansit ba to? Ano? Kala ko pansit ba to? Ayan guys. Mmm, yummy. So maglalagay na tayo dito. Sama sa atin. So kaya na guys, mau makayo guys nga tara na mga ano ta lami kayo kao na. Mga ta guys. Mm. Pansit bihon. Mm. Ano, uh, may pagkaano siya, ma medyo matamis yung mm, yung lasa niya guys. Mm, grabe. Yummy. Bigyan natin ng kalamansi guys.
Pinakamaganda.
Parang ito yun eh. Ah, hindi ako kumakain din.
Gawin na para isang ano na lang, schedule eh. Bukas na.
Ayan, nag-rice sila guys, pero ako hindi ko hindi ako kakain ng rice guys. Pansit lang kinain ko guys. So ayan na nga guys, tama. Masarap ang kainan namin dito sa Palaisdaan and then napaka-relaxing ng ating